Guys, good morning, good evening, good afternoon. So guys, may gagawin tayo guys.
What?
Mag-ayos ako ng bike sa aking anak, mag-repair. So, tara guys, intro muna tayo guys. So guys, dito muna tayo guys. Upo muna tayo dito guys, kasi susuporta muna tayo. Guys, suportahan tayo guys. Support tayo guys, support tayo guys. Maya lang guys, maya maya. So tapos na tayo mag-support guys. Tuloy na natin ang ating gagawin. Ayusin muna natin ang brake doon sa bike para gumana na. Comment muna tayo guys, mag-comment.
What?
So tapos na guys. Ayan na sila guys. Tuloy na atang paggawa sa brake guys. Kasi ano na, ting lunch na. Jai! Tara guys. So guys, lagyan muna natin ng brake, brake pad ang bike niya. Katatapos lang namin maggawa sa kadena dito.
Oh, bakit hindi ka
有人。
bumaba? Ayan. Tapos na natin malagay ang kadena guys. Ayan oh. Kadena sa motorsiklo yan guys. Ayan oh, malaki. Ayan oh. Yan ang inilagay kong kadena sa kanyang bike guys oh. Ang laki. Kadena yan sa motor. Ayan oh.
Wow.
Pero okay na yan guys. Hindi na yan madali maputol. Yung kadena kasi niya guys, maliit. Magsiging laro, madali maputol. Last kasi itong mga bata pa guys. So ayan oh. Ang gagawin natin guys, ito. Itong brake niya hindi na tumalab. Ayan oh, hindi na umabot oh. Atin yan ayusin andito. Sige, brake mo. Brake mo. Umabot siya. Tingnan natin. Brake. Uh, brake siya guys. Umabot. Ayan oh. Nilinisan na namin. May alik uh, oh. Nilinis niya pero meron pang mga alikabok. Tingnan siya. So, lagyan na natin ng brake. Ating ayusin ang brake ito guys. Sige guys. Yan muna kayo guys ha.
Ah?
Ito na guys. Atin ang i-repair ang kanyang brake para gumana na, maglaro na sa labas. Pero ang problema guys, umulan. Hindi na siya gumana guys kasi oh, put your hands in the air. Hey, yow! Tanaw ni dire. Nag-upay, tanaw ni dire na. Sayo pa rin. So, doon nila sa itong trabaho.
Ang problema nito guys, halos bibilhan ng bago nito ha. Yung brake pad nito, brake pad nito sa ano, hindi na ito gumana. Sa kalumaan na guys, madalas yung gumagamit ito guys. Parang mag-racing. Kaya ang gamit nila, sira. Hindi na siya maka-brake. Hmm. Kung merong taas na bolt, may bolt na taas, siguro, lambot na. Galimbot, yung aga lang ay galimbot. Baluktot ba, baluktot. <laughs> Aros, bisa. Palitan lang sa oh. Ah, may bolt lain. Nar kung bolt dire gibangdaan ko dito an.
Ooy.
Siyempre, ginagawa. Okay. Guys, okay na to guys.
What? 有人。
Oh. Mm, pilit ng brake guys, ayan oh. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Bye bye.